So magandang hapon mga kaibigan, mga mamis, yun, no, diba? Ang ganda ng ano, oh. Mahangin. Alis po tayo, punta po tayo ng bayad center. Magbabayad po tayo ng ating bills, mga tubig. Hmm. Ang lakas ng hangin. Hapon na po. Alauna. Kaya po ako alauna dahil naghatid pa ako sa anak ko sa school. Tapos, ano, kaya kumaga ngayon pumunta. Kasi mamaya magsundo na po tayo ng anak ko. Magpayong tayo, medyo mainit. Ay, baka nawala yung wallet natin, lagot tayo. Magbayad tayo tubig, mi.
Wow, kami ate day, may sahod pa.
<laughs> Hmm. Eh, si sir pala to. Bayad center ka, sir? Bayad center din ako, sir, ay.
Ano na, yan ang punta mo. Ngayon pa lang naman yata yun.
Hmm. Maliit lang bill mo sa tubig, sir.
Hindi, four thousand five hundred.
four thousand? Il- ilang buwan? O, laki.
Ay, mababa lang yun.
Ay, dyan sa apartment? Kala ko dun sa ano.
Kasi man ang magbabayad ng ano ng snack eh. Hindi ko bahay. Ako na.
So mga mami, mga kaibigan, uwi na po tayo. Pero dadaan muna tayo sa palengke ngayon. Grabing init. Yan o. Masakit sa mata ang init.
Hindi sila nakapasok, alas onse na. Ay, pa rin.
Tawid muna tayo. Kasi ano, hmm, lakas ng hangin. Tayo dito sa bakery. Bibili po tayo ng tinapay. Mga mamis, mga kaibigan, nakauwi na po tayo ng bahay. Galing po doon sa pagpunta ng pagbayad sa bayad center at saka namalengke tayo. So pag uwi ko po mga mamis, mga kaibigan, sobrang lakas ng ulan. Kaya ang gagawin po natin ngayon dahil malakas ang ulan, magsampurado po tayo. Sampurado po ako, nilagyan ko po ng ano pong tawag nun? Yung gawing tsokolate. Yung kung tawag sa amin, tabliya. Yung ano, yung gawing Sampurado. Ano ba yung tawag nun? Yung kakao ba? Kakao. Tsokolate. Yan, nilagyan ko po yan ng tsokolate. Yan, nagsampurado tayo. Tapos lagyan po natin ng gatas at kunting asukal. Yan. Kasi sobrang lakas ng ulan. Ayan, o, ipakita ko sa inyo mga kaibigan. Mga mami. Ayan. O, ayan, maulan. Hindi po dito maklaro kasi dito tayo sa baba. Ayan. Pero pag doon sa taas, sa terrace, klarong-klaro po yung ulan. Ayan, o. Puti ka muna, nakarating na tayo sa bahay. Ito na po, lagyan na po natin ng kunting asukal po mga kaibigan. Ayan. Kalagyan po natin ng gatas. Ayan. Masarap ikain ng sampurado dahil maulan. Ayan. Snack po natin to kasi ano na, alas tres na po ng hapon. Tapos lakas ng ulan. Kaya imbis tinapay ang snack natin, mas maganda ito na lang, sampurado. So, lagyan po natin ng gatas na powder. Luto na po ang ating sampurado mga kaibigan, mga mamis. Oh, so, luto na po, nilagyan ko na po yan ng tsokolate, asukal at gatas. Yan, sobrang lakas ng ulan sa labas. Kaya tamang-tama ang ating snack ay sampurado. Alas tres na po ng hapon. Pakita ko po sa inyo mga kaibigan yung ulan sa taas. Yan, tingnan natin. Akyat tayo sa taas. Sa aming terrace. So, ayan po. Hmm, diba? Sobrang lakas ng ulan. Hmm. Ayan. Kaya, masarap ang sampurado natin ngayon. Buti ka muna nakarating na ako sa bahay. Ayan o, oh, diba? Ang lakas ng ulan. Oh. Na po mga mami, mga kaibigan, luto na po ang ating sampurado. Kaya kakain na po tayo mga kaibigan. Sobrang lakas pa rin sa ulan sa labas. Kaya sobrang lamig. Kaya ito, kakain na po tayo ng ating sampurado mga mamis, kaibigan. Mm.